Kapatid, National Flag Day simula ngayong araw hanggang June 12. Pero ano nga ba ang kahalagahan nito para sa ating mga Pilipino?
Sa Alapan, Imus, Cavite, itinaas ang watawat ng Pilipinas bilang bahagi ng paggunita sa unang pagwagayway ng watawat sa Cavite noong 1898. Kasabay nito ang pag-awit ng Lupang Hinirang. Matapos nito, nag-alay din ng bulaklak sa tanda ng Battle of Alapan na isa sa pinagtagumpayang digmaan ng mga Pilipino bago nakamit ang kalayaan noong June 12, 1898. Sa Cavite rin unang ipinakita ni General Emilio Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas na tinahi ni Marcela Agoncillo sa Hong Kong. Para sa SK Chairman na si Nicolas Morota, mahalaga raw ang ganitong aktibidad para sa mga kabataang tulad nila.
Kunin po natin init na pagbati at masigabong palakpakan ang ating panauhing pandangal, ang tagapangulo ng Pambansang Pangkasaysayan ng Pilipinas, Binibining Lisa Guerrero Nakpil.
Mahalaga, lalo na sa mga kabataan, na makiisa sa pambansang araw ng watawat dahil ito ay hindi lang representasyon ng ating pagkakakilanlan, kundi isang selebrasyon ng ating pagkakaisa at pagiging malaya laban sa mga mananakop.
Iba't ibang grupo rin ang nakiisa sa aktibidad. Ang ganitong pagdiriwang hindi raw dapat kinakalimutan dahil ito ang simbolo ng kalayaan ng Pilipinas.
Napakahalaga dahil nakamtam natin ang ating kapayapaan, katahimikan, kaayusan. Kaya hindi tayo papayag muling mabawi ninuman. Kahit na yung mga nasa China, yung mga nasa West Philippines yan, dapat labanan natin yan. Ha? Ito yung simbolo ng kalayaan.
Raise your flag, kapatid! Gusto mo pa ba ng mga video katulad nito? Mag-follow at mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5. Ako si Nicole Chotico, News5 Digital.